karon dai buntag mga kapinchan maglabas sa dai ko sa mga hinukasan og ako nalaman naman pud apilon laban habol og aw ang jacket sa mga ang maong akong habol kaning akong habol jid na jid sikat sikad ara jid ni nalabhan na di last year mantingali tingali o last month nga na nalabhan ni na hagkas aso pagka kumandad to Dantura na na labhin Dato kasunod sunod at lawa na ko na ko na ako na pang alabhan Para nga mahumot to ba Wow O magpadajun sa atong At ang pagpanglabang mga kay Kaya aron nga mahumanan ni bakay aron na di na pinta maudtuhan Sa atong pagpanglaba Unja karung butaga kay gibati na mapugkog kagutom ni kaon sa day ko pamahaw kayo pa man pud ay ko nakapamahaw ning una na naman ko pa panglaba kay aron nga maato jud ba na saya harus mengadik nak pergi mak untuhan apa penglaba mautung hanarlah mengguna apa panglabak kaisa suka en tidak kaki kotor nama jin kucing kau en sahaja jin kusa mengkusina ug dapat pihat tunggak aku sudan mau digilu tu saku isu subali aku untuk melutuk dan yang kai na po anak mereka seoras dan apa man pergi tidak kui kandi ngasih mi alugayan mautung aku sahingat mi mi kaya rin mo ako yan huwag ako nalaman pang aga gisugo so nga ipada pag luto dan nga maong hotdog kay basi madugay pagkuba O sa pagka humanday na kuka og pamahaw dani ako na kini kinigi kontinyo ako pag panglaba kay at mahuman na po ba kay aron nga di po na dani na pag panglaba huwag dinin na natapos ang atong video mga karenchan. please like and share and subscribe kay wala ko Bye.